Ano nga bang latest update natin kay Pastor Apollo Quiboloy? Kumusta na kaya siya? Noon, he was sent to the hospital dahil nga po sa kanyang medical conditions, problema sa blood pressure, sa puso, et cetera, et cetera. Pag-usapan po natin si Pastor Quiboloy na matagal na pong wala po sa eksena. Dati po siya po ang pinag-uusapan at sikat. Ngayon mukhang tahimik na tahimik na ang kampo ni Pastor Quiboloy. Ang latest po na balita sa kanya ay uh, nalipat na po siya sa Pasig City Jail mula po sa hospital. Ang warden ng Pasig City Jail ang uh, nakapanayam at uh, nagpahayag po lagayan ng uh, pastor. Yan po. Bago po tayo magpatuloy, uh, gusto ko pong i-shoutout ang aking mga tagapakinig, taga-subaybay, sa aking pong mga followers and subscribers. Marami pong salamat. Uh, bago po tayo magpatuloy, gusto ko lang sabihin po sa aking mga bashers, uh, ganito pala, pag uh, nagbablog ka, marami mga bashers, marami mga trolls na umaatake sa'yo, bumabanat sa'yo, dahil masakit po sa kanila ang katotohanan. At tayo po'y pinaglalaban natin ang katotohanan. Hindi po tayo titigil. Meron nga po isang basher, isang troll na uh, kinakantsawan po ako dahil maliit daw po ang aking mga uh, views at maliit ang, uh, ang mga comments, et cetera, et cetera. This message uh, is addressed sa mga trolls, sa mga bashers. Wala po tayong pakialam kung maliit or marami or malaki. Patuloy po ako sa pagsasabi ng katotohanan. Patuloy po ako sa pagpanig sa tama at katotohanan, pagpanig sa bayan. Kahit na maliit, as long as merong isa, dalawang nanunood, I don't care. Basta meron pong nanunood sa aking video, okay lang. Siguro po pag uh, zero, yan, baka titigil na ako. Pero nakikita ko kung minsan umaabot din tayo sa isang libo. So, uh, meron pa rin po mga tao na uh, naniniwala po sa atin. Kahit na napakaliit po ang aking channel, meron pa rin po mga taong, mga kapwa nating Pilipino, mga taong may pagmamahal sa bayan na sumusuporta po at nanin- nanunood sa ating channel. Kaya, again, sa mga bashers, hindi ako titigil kahit na anong sabihin nyo. Kontribusyon ko na sa bayan. Isang maliit na kontribusyon ko para sa bayan, para po labanan ang fake news dahil alam ko po na marami po yata kinontratang mga keyboard warriors ang mga taga Davao. Marami po silang mga trolls, may troll farms po sila. Kaya ang ating obligasyon, ang ating duty is to uh, protektahan po ang katotohanan, magsabi ng katotohanan para po hindi po maligaw ang taong bayan. Dahil alam niyo po itong mga trolls na to, kung maniniwala ka po, kung hindi mo po pag-aaralan, uh, di ka magsisiyasat, uh, do research, talaga pong mapipeke ka, talagang uh, ikaw po ay mabubudol, maliligaw ka. Kaya hindi po ibig sabihin na pag may napanood po tayo ay maniniwala na tayo kaagad. First, we need to check the source kung ano po ba yung impormasyon na yan, kung legit po ba o baka gawa-gawa lang po. Alam nyo na sa panahon po ngayon, marami po mga mambubudol, pwede po sila A I generated, et cetera, et cetera. So, maaari po nilang lukuhin ng mga tao. Uh, yan po ang aking uh, tindig. Kahit na maliit lang ang ating YouTube channel, kahit na kokonti ang nanonood, ang mahalaga, merong nanonood. Kahit na iisa, dalawa, tatlo, it's fine with me. Tuloy pa rin ang ligaya, tuloy pa rin ang pagbibigay ng uh, mga pangyayari at kaganapan sa ating bayan. Yan. So mga kababayan, balikan po natin si Pastor Borloloy. Siya po ang uh, bida ng mga K O J C po. Siya po ang bida ng mga K O J C, ng mga taga S M N I, ganun na rin ng mga D D S. Kumusta na si Pastor Quiboloy? Mga kaibigan, gaya po na nasabi ko kanina, siya po ay nailipat na mula po sa hospital dahil siya daw nga po ay nagpagamot. Nalipat na sa Pasig City Jail ayon po sa warden na in-interview. Yan. Mga kaibigan, uh, siya po ngayon ay nasa isang uh, kulungan na ang sukat po ay five by eight meters. So kung titignan po natin, maliit lang po yung kulungan na yan, five by eight meters. At hindi lang uh, siya po ang nakatira dyan, may mga kasama siya. I think twelve people, dose po sila ang nakatira sa five by eight meters na yan. Masaklap po, mahirap sigurado ito para sa kanya dahil dati-rati nakatira po siya sa mansion, napakalalaking bahay or yeah, mansion na yun. Yung kanya pong mga uh, ari-arian sa Davao at sa mga iba pang lugar. Pero ngayon, nako, five by eight meters na lang po ang tirahan niya. Kaya lumiliit po ang kanyang mundo, paliit ng paliit ang kanyang mundo. At uh, nasa isang five by eight meters na selda at dose po sila. dose, dose katao. So, para po sa akin, parang siksikan. Yeah, siksikan na yan.
At saka mga kababayan, we've um, learned na he was still on a two-week uh, adjustment period. Yan. Pagpasok mo pala sa City Jail, sa Pasig City Jail, meron pong two-week adjustment period. Aba, social. Ano nga ba po itong uh, adjustment period? So, ibig, ibig pong sabihin, siguro po, ay uh, ikaw pa ay makikiramdam at tinitignan mo ang buhay sa loob ng kulungan. Yan. Uh, kaya meron pong adjustment period para hindi po siya mabigla sa aktwal na buhay sa loob ng bilangguan, sa loob ng kulungan. Yan. Sabi po ng warden, after two weeks ay ihahalo na po siya sa population sa loob. Sa, you know, yung mga talagang dati na doon, mga nauna na. By the way, ito pong mga kasama ni Pastor Quiboloy sa loob ng selda ay uh, mga baguhan din po. Mga baguhan po sila. Mga bagong uh, salta. And after two weeks, sila po ay ihahalo na sa population ng uh, Pasig City Jail. Yan. So mga kaibigan, uh, matao din po. Congested tong kulungan. Congested siya. Ayon po sa warden, ang uh, capacity po ng uh, Pasig City Jail ay four hundred. Ang laman po yata ngayon, according to the warden, is umaabot po sa isang libo. Kaya siksikan din po ito. Napakahirap, napakainit. Wala nang hirap. Yung dating buhay ni pastor na trinato siyang parang Diyos, parang hari. Ngayon wala na. By the way, hindi ko po na-mention kanina na ang tulugan lang po niya ay uh, ano, uh, isang folding bed dahil uh, uh, kulang po sila sa kama, sa beds. So may folding bed po siya dun. You know, mahirap po talaga yan. Mahirap. Dapat nag-isip-isip kasi or gumawa ng tama si Pastor Quiboloy. Hindi niya sana uh, pagdaraanan itong sitwasyon na to kung gumawa po siya ng tama sa kanyang mga activities sa simbahan, sa kanyang pakikitungo sa kanyang mga membro. Kung naging mabuti talaga siyang pastor, hindi po mangyayari ito sa kanya. Pero huli na ang lahat. Nagawa na ang uh, mga bagay-bagay na hindi dapat nagawa. Wala tayong magagawa. Kailangan talaga ng pasensya. Kailangan talaga ng faith sa loob ng bilangguan. I hope na sa kanyang pagbib- pagkakabilanggo ay magbagong buhay siya at uh, yakapin niya ang Maykapal. Sana siya ay magpakatotoo sa kanyang faith, sa, kany- sa kanyang pagyakap sa Diyos sa loob ng kulungan, sa loob ng bilangguan. Dahil mahirap po yan. Hindi po natin alam, hindi pa tapos ang kaso.
Kung ano man po ang magiging resulta niyan, kung habang buhay na pagkakulong or siya po'y makakalaya, we don't know. Nasa kamay po yan ng uh, judge. Malalaman po natin yan sa darating na panahon dahil alam naman po natin sa Pilipinas napakabagal, usad pagong. Hindi po natin malalaman kung kailan ilalabas ang verdict na yan. Sa ngayon, ayon po sa warden, ang mga taong pwedeng makabisita lang kay Pastor Quiboloy ay yung mga um, yung mga doctors, so of course medical doctors, uh, mga abogado, at sa mga miyembro, hindi po ibig sabihin na pwede po makabisita ang lahat, no. Meron po siyang listahan na ibinigay kung sino lang po yung papayagang makapagbisita kay Pastor. Yan. Hindi po lahat ng members ng K O J C ay pwedeng makapagbisita sa nasabing pastor. Meron po siyang mga pinili, mga tao lang na miyembro na pwedeng bumisita sa kanya. So, ibig sabihin, not everyone is welcome sa pagbisita po sa kanya. Yan po. Kaya sa mga nagpaplanong bumisita kay Pastor Quiboloy, make sure na yung pangalan nyo ay nandun or allowed kayong pumasok at magbisita. Dahil baka mapagod lang kayo kung uh, baka mamamasyal kayo sa loob eh, o hindi naman pala kayo kabilang sa mga pwedeng bumisita sa kanya. Anyway, mga kababayan at mga kaibigan ko, ah, ganyan talaga ang buhay. Kaya sana po, pilitin po natin gumawa ng tama para hindi po tayo uh, magkasala sa batas, magkasala sa Diyos. Alright mga kababayan, ito lang po muna ngayon, isang maiksing talakayan para po sa ating lahat. Again, please support my YouTube channel at paki-share and like na rin po. Maraming salamat.